Ngayon ay tatalakay tayo sa kwento ni Lucifer, isang pangalan na nag-uumapaw ng misteryo at kontrobersya. Ngunit sino nga ba ang karakter na ito na lumisan sa mga lumang pahina upang maging isang simbolo ng paghihimagsik? Isipin ang pagiging mas maliwanag, napakakintab na kahit ang mga bituin ay tila maputla kung ihahambing. Ngayon isipin na ang parehong nilalang sa kasikatan ng kanyang kaluwalhatian ay nagpasyang hamunin ang mismong universo. Bakit niya ginawa yon, at ano ang mangyayari kapag ang pinakamalinis na liwanag ay naging pinakamalalim na kadiliman? Manatili sa amin dahil tatalakayin natin ang mga anino at alamin ang mga lihim ni Lucifer, ang kwento ng isang pagbagsak na nagbago ng lahat. Sa isang panahon na lampas sa abot ng ating alaala, kung saan ang walang hanggang panahon pa rin ang nagtahi ng unang pagsikat ng universo, mayroong isang nilalang na walang kapantay na kagandahan. Si Lucifer, ang kanyang pangalan ay naglalabas ng isang awit ng liwanag sa gitna ng mga bituin, ang pinakamaliwanag na hiyas sa langit. Pinupuri sa kanyang kahanga-hangang kagandahan at malalim na karunungan, siya ay naglakad sa malawak na mga hardin ng langit na puno ng kahalagahan ng Diyos, ngunit tulad ng bawat sinaunang trahedya, sa puso ng kahanga-hangang nilalang na ito ay sumibol ang isang madilim na binhi. Hindi ito inggit o galit, kundi banayad na pagmamataas na sumisiklab tulad ng alon. Si Lucifer, na hinahangaan ang kanyang sariling kaluwalhatian, nagsimulang magtanong, bakit hindi ako maging tuktok ng nilalang? Bakit ako'y dapat yumukod? Ang pagtatanong na ito ang unang bulong ng isang paparating na bagyo, isang kislap na, bagaman maliit, may kapangyarihan upang magliyab ang langit. At nagsimula nga ang pagbabago ni Lucifer, hindi lamang sa anyo, kundi sa kanyang kaluluwa. Ang kanyang pagbagsak ay hindi lamang isang simpleng pagkakamali, kundi isang nakapapangilabot na paglubog sa kailaliman ng kalaliman, na nagtatakda hindi lamang ng kanyang paghiwalay sa Diyos, kundi ang pagkawala ng lahat ng kanyang pagkatao. Ito ang kwento kung paano ang pinakamaliwanag na liwanag sa langit ay naging pinakamadilim na anino nito. Sa mga dulo ng walang hanggang panahon, bago pa man magtala ang panahon ng unang guhit nito sa kosmos, may isang makapangyarihang pangyayari sa langit na magaganap. Si Lucifer, ang tala ng umaga, ay kumikinang ng liwanag na kahawig ng mismong pagsikat. Ngunit sa ilalim ng kahanga-hangang ito ay may isang bagyo na naglalaho, isang pagnanasa at ambisyon na kahit ang langit ay hindi kayang pigilan.
Ang paghihimagsik ay hindi biglang sumiklab. Ito'y isang laso ng pag-aalinlangan at pagmamataas na dahan-dahang pumasok sa mga piling langit na sumisira sa kalinisan ng paraiso. Si Lucifer, na hinahangaan sa pamamagitan ng paglalarawan ng kanyang sariling kaluwalhatian, nagsimulang magtanong sa itinakdang kaayusan, "Bakit ako'y dapat maglingkod?" Bulong niya sa mga anino. "Kailan ako'y makapaghari?" Ang tensyon ay lumalaki tulad ng isang madilim na simponya, na bawat nota ng hindi pagkontento ay umaalingawngaw sa malawak na bulwagan ng langit at pagkatapos, sa isang walang kapararakan na gawa ng paghihimagsik, iniabot ni Lucifer ang kanyang kamay, hindi na sa pagsamba, kundi sa paghihimagsik, na nagtawag sa isang ikatlong bahagi ng mga anghel na sumama sa kanya. Ang digmaan na sumunod ay hindi lamang isang laban ng lakas, kundi isang laban para sa kaluluwa ng langit. Iniulat ng mga banal na teksto ng Isaias, Ezekiel, at Apokalipsis ang epikong pagbagsak na ito, na naglalarawan kung paano ang pinakamaliwanag sa mga bituin ay itinapon mula sa langit, na naging tagapagdala ng liwanag mula sa Panginoon ng mga anino. Ang kanyang paghihimagsik ay nagtatakda ng pagsilang ni Satanas, isang pangalan na maglalabas sa mga siglo bilang isang malungkot na paalala ng manipis na linya sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa kwentong ito ng pagbagsak at pagbabago, bawat pagpili, bawat salitang bulong sa mga anino, hindi lamang ang hugis ng kapalaran ni Lucifer ang nabuo, kundi ang paghabi ng tela ng ating pang-unawa ng mabuti at masama. At habang ang mga siglo ay nagdaan, ang alamat ng kanyang paghihimagsik ay patuloy na nakaakit at nagbabala, isang walang hanggang kwento ng paghahanap ng kapangyarihan at ang mga bunga nito. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga dahilan na nagdulot sa pagbagsak ni Lucifer at pagpapalayas mula sa paraiso. Ang pagmamataas ang unang nag-ugnay sa kanyang puso. Si Lucifer, na hinahangaan sa boses ng kanyang sarili, nagsimulang maghangad ng isang dambana hindi upang maglingkod, kundi upang paglingkuran. "Bakit ako'y dapat yumukod?" Tanong niya, ang kanyang boses ay isang nakasisilaw na bulong na kumalat tulad ng isang madilim na balabal. "Kailan magiging katumbas ng pagsikat ang aking liwanag?" Ang pagnanais na ito para sa pagsamba ay hindi lamang isang gutom para sa pagkilala, kundi isang malalim na pagnanasa na tugmaan ang lumikha, na sakupin ang trono ng liwanag at maghari sa walang hanggan. Ang kasikatan, kambal na kapatid ng pagmamataas, ay nagtahi ng sariling kwento. Si Lucifer, na nakikita sa bawat makintab na ibabaw ng langit, lalo pang nahulog sa pag-ibig sa kanyang sariling larawan. Siya'y nalugod sa kanyang kagandahan, isang palabas na walang katulad, na nagnanais na ang bawat langit na tingin ay magbalik sa kanya, na ang bawat banal na bulong ay maging isang awit sa kanyang kahanga-hangang anyo. Ngunit ang pagnanais na ito sa kanyang hitsura ay isang apoy na sumusunog, na nagbabago ng paghanga sa inggit, ng respeto sa pagnanasa para sa pag-aari. At mayroon pang kapangyarihan ng panghikayat, ang pinakamalikhain at mapanganib na sandata sa kanyang sandatahan.
Si Lucifer, sa tamis ng kanyang mga salita at pangako ng karangalan, ay niloko ang isang ikatlong bahagi ng mga anghel. Naghasik ng pag-aalinlangan kung saan dati ay tiyak na pag-aaklas kung saan ang kaayusan ay namumuno, siya ay nagpinta ng larawan ng isang bagong kaharian, isang teritoryo kung saan ang mga anghel ay hindi mga lingkod kundi mga Panginoon, kung saan bawat isa ay maaaring umakyat sa di maisip na mga taas sa ilalim ng watawat hindi ng Diyos kundi ni Lucifer. Ang tatlong motibong ito ng pagmamataas, kahambugan at kapangyarihan ng paniniwala ay nagkasalok sa isang gusot na hindi man lang ang langit na karunungan ay makapaghiwalay. Ang pagbagsak ni Lucifer ay hindi lamang isang simpleng pagkakamali, kundi isang nakapangingilabot na pagbagsak sa mga anino ng kamatayan, isang kalaliman na kanyang sariling kinukutkot sa kanyang labis na ambisyon. At sa gayon, ang pinakamaliwanag na liwanag sa langit ay naging pinakamadilim na anino, isang walang hanggang paalala na kahit ang pinakadalisay ay maaaring mahulog, at na ang pagnanais na lampasan ang ating mga limitasyon ay minsan ay maaaring magdulot sa atin na mawalan ng lahat. Sa isang mundo na konektado sa mga maliwanag na screen at virtual na buhay, isang sinaunang anino ay pumapasok sa mga butas ng pang-araw-araw na buhay. Ito ay hindi isang kwento ng mga multo o halimaw, kundi ng banayad na impluwensya ng isang tusong kalaban, si Satanas. Maaaring tunog ito ng lumang pelikula, ngunit tingnan ang social media, kung saan ang buhay ay isang entablado at lahat ay nagnanais na maging isang bituin. Sa entabladong ito ng digital, ang pagmamataas ay nagpapanggap bilang mga likes at shares. Ang mga tao, nauuhaw sa pag-apruba, ay naging mga puppet ng kanilang sariling kahambugan. Tingnan mo kung gaano ako kasaya, tingnan ang aking tagumpay, hangaan ang aking perpektong buhay. Ang realidad ay inedit, inayos at pinalawak upang magdulot ng inggit, pagnanasa at, syempre, mas maraming likes. Ngunit sa likod nito, umaalingawngaw ang kahungkagan na nagpapakain sa kawalang kasiyahan na hindi maitatago ng anumang filter. Ang kahambugan naman ay naghahari sa mga selfies, at walang kapintasang mga post. Ang pagmumukha sa virtual na salamin ay hindi kailanman sapat. Palaging may puwang para sa isa pang pag-aayos, isa pang larawan. Ang walang tigil na paghahanap ng kagandahan at kaperpektuhan ay naging isang karera na walang finish line, kung saan ang sariling imahe ay parehong ang premyo at ang parusa. At pagkatapos ay mayroon ang manipulasyon, ang di nakikitang sinulid na nagtatahi ng mapanganib na koneksyon. Sundan mo ako at ipapakita ko sa iyo ang daan patungo sa tagumpay, kaligayahan, kapangyarihan. Sa gusot na ito ng pagmamataas, kahambugan, at manipulasyon, ang bulong ni Satanas ay halos hindi napapansin. Ngunit naroroon siya, kumakain sa pinakamadilim na pagnanasa, ngumingiti sa mga anino, habang sumasayaw ang sangkatauhan sa kanyang mapanlinlang na entablado at ang malaking kabalintunaan.
Sa walang kapagurang paghahanap ng pagkilala, marami ang nawawala sa kanilang sarili, nakakalimutan na ang tunay na kasiyahan ay hindi kailanman manggagaling mula sa isang puso na nauuhaw sa pag-apruba ng iba. Sa kontekstong ito, kailangan nating maging mas malapit sa Diyos kung nais mong matuto pa mula sa mga Bibliang teksto sa pamamagitan ng iyong mga debosyon. Iiwan ko rito sa unang komento ang isang tool na makakatulong sa iyo. Isipin ang isang mundo kung saan ang musika, ang universal na wika na kayang lampasan ang mga salita, ay isang lugar kung saan maaari kang magdala ng isang nakatagong kapangyarihan, isang di nakikitang impluwensya na humuhubog sa mga puso at isipan. Sinasabi ng ilan na si Lucifer, bago ang kanyang pagbagsak, ay ang makalangit na konduktor, nagtatahi ng mga harmonya sa pagitan ng mga bituin. Ngunit pagkatapos ng kanyang pag-aaklas, ang banal na sining na ito ay naging kanyang kasangkapan din sa lupa, isang espada na may dalawang talim sa laban para sa kalooban ng sangkatauhan. Sa mga melodiya na umaalingawngaw sa mga kalsada at sa mga headphones, may higit pa sa mga nota at ritmo. Naniniwala ang ilan na sa pagitan ng mga tibok at akord ay may isang banayad na salaysay, isang imbitasyon sa paglilihis, sa pag-aaklas laban sa mga banal na halaga. Hindi lamang ang halata, ang mga kanta na hayagang humahamon sa moralidad at etika, kundi pati na rin ang mga yaon na, sa ilalim ng takip ng kagandahan at sining, naghasik ng pag-aalinlangan at madilim na pagnanasa. Kahit na sa larangan ng musika ng Ebanghelyo, kung saan ang mga salita ay dapat magpataas at maglalapit sa mga kaluluwa sa banal, mayroong hinala ng isang lobo na nakadamit ng tupa. Ang mga himno na dapat magbigay ng inspirasyon sa pananampalataya at debosyon kung minsan ay lumilihis sa kadakilaan ng sarili, nagtataguyod ng kaunlaran at personal na tagumpay kaysa sa pagpapakumbaba at pagsuko sa Diyos. Ngunit paano malalaman? Paano maghihiwalay ng trigo mula sa dayami sa malawak na plantasyon ng musika na bumabalot sa atin? Marahil ang susi ay hindi lamang sa pakikinig, kundi sa tunay na pakikinig, na may puso at kaluluwa na maingat sa mga bulong sa pagitan ng mga nota, pagtukoy sa tunay na mensahe na dala ng bawat melodiya. Sa labang hindi nakikita, ang musika ay maaaring maging parehong lunas at lason, at nasa bawat tagapakinig kung aling mga harmonya ang pahihintulutan nilang gabayan ang kanilang espiritu. Bigyan mo ako ng halimbawa. Sa isang maliit na bayan kung saan kilala ng lahat ang isa't isa sa pamamagitan ng pangalan, ang musika ay umaalingawngaw mula sa isang maaliwalas na munting simbahan, pinag-iisa ang mga tinig sa papuri at pagsamba. Ngunit hindi ito isang simpleng kongregasyon. Ito ay isang lugar kung saan ang mga melodiya ay humipo sa kaluluwa, kung saan ang mga awit ay higit sa mga salita, sila'y mga panalangin. Gayunpaman, mayroong bahagya ng nagbabago sa kahulugan ng mga banal na himno. Unti-unti, ang mga titik na dating nagsasalita ng kababaang loob at pagsuko sa isang mas dakilang kapangyarihan ay nagsimulang kumuha ng iba't ibang landas.
Lumitaw ang mga awit na pinaypayan ng mga kaakit-akit na himig, ay nagdala ng mga mensaheng nakatuon sa kadakilaan ng sarili. Nararapat ako, kaya ko, nagtagumpay ako ay naging paulit-ulit na koro, binaling ang tingin mula sa banal patungo sa individual na pagnanasa. At hindi ito tumigil doon. Napasok sa eksena ang teolohiyang pangkabuhayan, na nangako ng mga kayamanan sa lupa bilang gantimpala sa pananampalataya. Magtanim ka ng iyong binhi at makikita mo ang ani, ang mga talata ay nagsabi na pinalitan ang pananampalataya ng isang kasunduan sa negosyo, kung saan ang mga pagpapala ay itinuturing na kalakal na maaring ipagpalit. Ngunit marahil ang pinakamalubha sa lahat ay ang kawalan ng matibay na pundasyon sa Biblia, mga awit na tila mga himno ng papuri, ngunit kapag sinuri, nagpapakita ng espiritual na kababawan. Isang disyerto na nagbalatkayo bilang isang oasis, mga tugtugin na humahawak sa puso ngunit hindi nagpapakain sa kaluluwa, na nag-iiwan ng isang walang laman na nagpapanggap na kasiyahan. Sa maliit na bayan, ang musika pa rin ang nag-uugnay sa mga tao, ngunit may simbuyo ng pagtatanong na nagsimulang lumitaw. Kinakailangan na makinig sa kabila ng mga nota upang maunawaan ang tunay na kahulugan sa likod ng mga salita. Natuklasan ng komunidad na ang tunay na papuri ay lumalampas sa tugtugin. Ito ay matatagpuan sa katotohanan at kahusayan na mayroon sa paghahanap ng banal. Sa munting simbahan na iyon, natutunan nila na ang bawat nota, bawat salitang inaawit, ay dapat maging isang salamin ng pananampalataya, isang salamin ng kaluluwa na humaharap sa langit. Ang kwento ni Lucifer ay nababalot sa sinaunang karunungan, nagpapakita ng walang hanggang laban sa pagitan ng kayabangan na nagdulot kay Lucifer sa kalaliman at ng kababaang loob na nagtaas kay Kristo sa langit. Si Lucifer, minsang isang kumikinang na bituin sa langit, natagpuan ang kanyang sarili na nilamon ng labis na kasakiman. Isang hindi mapagkukontentong pagnanais na lampasan ang kanyang nilikhang kalikasan at makipagtagisan sa lumikha. Ang pagnanais na ito ay hindi lamang nagpapangit sa kanya, kundi nagdumilat din ng bahagi ng nilikha na may esensya ng paghihimagsik. Kaakibat ng pagbagsak na ito ay ang larawan ni Jesus na ang pagpasok sa mundo, na walang kasikatan sa isang mababang pasilangan, ay nagpapahiwatig ng simula ng isang buhay na inilaan hindi sa pagmamalaki sa sarili kundi sa altruistikong paglilingkod. Ang pangunahing turo ni Kristo, na puno ng pag-ibig at sakripisyo, ay naglalakbay tulad ng isang boses sa mga siglo na nilalabanan ang malakas na ingay ng ego at kasikatan na kadalasang sumasalanta sa sangkatauhan. Siya, na naghugas ng paa ng kanyang mga alagad, nag-aalok ng modelo ng pamumuno na batay sa habag, kabaitan at kagustuhang ilagay ang iba sa itaas kaysa sa kanyang sarili. Ang kwento na ito, ang kwento ni Morta Namira, ay isang buhay na paanyaya sa pagninilay at pagbabago. Hinihikayat niya ang bawat isa sa atin na suriin ang kalooban ng ating mga puso at piliin ang landas na bihira ang tinatahak, ang landas ng kababaang loob.
Sa mundong ito kung saan ang mga puwersa ng pagmamataas at sariling kakayahan ay patuloy na nang-akit, ang panawagang Kristiyanong kababaang loob ay lumilitaw hindi bilang isang mungkahi kundi bilang isang napakahalagang pangangailangan para sa isang buhay na tunay na pinagpala at naaayon sa mga halaga ng kaharian. Kaya, bago ang mga krusada ng buhay, naway tayo'y magpakita ng inspirasyon sa halimbawa ni Jesus, tanggihan ang mga tukso at yakapin ang kadakilaan na matatagpuan sa kababaang loob at paglilingkod. Naway ang panawagang ito ay magtunog sa ating mga kilos at salita, nagbibigay liwanag sa daan patungo sa isang buhay na may tunay na kapayapaan at kagalakan. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa aking channel na Mga Banal na Gunita para sa mas marami pang mga ganitong klase na video. Hanggang sa susunod na video. Maraming salamat.